Hello mga ka-cakes ni Lei, o diba? <laughs> Intro pa lang yung nanay mapang-asar. <laughs> Nagpaiyak. But anyway, ito nga pala yung cake topper na iniyakan ng anak ko, si Snow White. <laughs> Pakita ko lang sa inyo kung paano ko ginawa itong ating two-tiered cake na Snow White theme cake para sa first birthday ni Niana Angela. So graduate na itong aking baby na naka-monthly milestone. Actually, na nag-start sa akin si baby, I think mga ano na siya, six months na siya noon, nung nag-start siya sa akin. Then, flash ko na lang sa dulo yung ibang mga bento cakes na in-order sa akin ni mami niya, ni Sisi Winnie. Thank you so much, sis, for trusting and for supporting Keyks ni Lei at iba pa. So, ito nga, Choco Moist Cake nga itong ating cake. Of course, is a bestseller. Then, ayan. So, nag-frosting lang tayo dito ng palaman ng mocha frosting. Yan. At saka nilagyan natin siya ng caramel. O, diba? Saan ka dyan? May pa-caramel. <laughs> Hindi, actually, as much as possible talaga yung mga cake talaga natin kapag ka alam natin mga ganitong bonggahan ng bayaran. Tara! <laughs> Namimili. Hindi naman. Siyempre, kapag ka alam mo by the price, eh, bobonggahan mo na, di ba? Eh, tulad nito, kung ang presyuhan naman nito, binigay mo ng ganito, eh di sarapan mo na, kabugin mo na. Pero yung mga ibang budgeting lang, eh, i-base lang natin sa budget, di ba? <laughs> Hindi naman sa pagtitipid, pero syempre, ganun talaga. Kung ano lang po yung by the budget, kunwari, yung bento. Pag yung mga bento ko kasi two thirty lang siya, mga simple design dedication, ano lang, um, simple ano lang talaga, um, frosting, and then pagka may available naman yung choco, nilalagyan na rin natin, pero depende sa mood, tara. <laughs> Salbahe. Hindi naman hanggat nga maaari talaga ngayon. Nag-start naman talaga tayo, nagpapalaman tayo, pero ngayon i-maintain na natin sa lahat ng cake natin ay ganito. Huwag kayong mag-alala. So ayun na nga, balik nga tayo nung nakita nga ng anak ko na yung inspo picture ay may Snow White topper. Actually, printed lang talaga yung nasa inspo ni Sisi. Pero kasi nakapag-order na kasi ako ng topper na toys na Snow White na merong dwarfs. Ayan, kaya hinayaan ko na siyang ilagay. And suki na rin naman natin tong si Sisi at saka talagang supportive naman to sa atin. Yung mga taong suportado, suportado sa atin, syempre kailangan natin balikan. Hindi naman tayo talagang by the count. Syempre marunong tayong makaramdam ng mga taong mula umpisa hanggang dulo ay laging nandiyan. Ayan, kaya sobra akong nagpapasalamat sa lahat na nagtitiwala sa ating kakayahan, na hindi nagsasawang sumuporta at naniniwala sa ating talento, syempre. At yung kung mayroon mga akong lapses, Maraming salamat kasi kayo ay isang bagay or napala, napakalaking ano ninyo, ambag na mapabago ko at lalo ko pang mapagbuti ang aking, syempre yung aking kakayahan, syempre at, at, at ang aking sarili, o diba? <laughs> May paganon. <laughs> May pahugot. But anyway, ito nga na Snow White Theme Cake. Ang dami naming napiling ano ni Sisi na design. Pero syempre, kapag nanay ka talaga, kailangan matikulosa ka lalo na pagka first birthday nga. As much as possible kapag ganito nga mga important na ano eh talagang, lalo ito kasi may event to sa Jollibee, talagang kinonsider natin na maaga ang cake at hindi siya na late, o diba? <laughs> May pa ganon. Pero ikaw naman kasi diba bilang baker ha, hindi naman, um, natuto naman na, move on na tayo doon. Tinatansya mo naman ang sitwasyon bilang ikaw. Alam mo kung ang, ang cake mo ay may party or wala anything. But anyway, okay na yun. Okay na tayo doon. Natuto na tayo hanggat maaari. Wala nang malilate na cake. Di ba? Paulit-ulit. <laughs> But anyway, ang issue nga dito ay yung anak ko na iniyakan si Snow White, yung topper na talagang hindi siya nakatulog. Actually, madaling araw ko na ito ginawa. Tinapos ko to hanggang mga one A M yata o one thirty A M. Tinapos ko to kasi meron siyang fondant details. Medyo na ano nga ako sa ibang details nito kasi ang haba. Teka nga, i-speed ko nga yung ibang part. Sandali lang ha. Ikakat ko lang tong aking voice over. I-speed ko yung ibang part ng pagpapakinis. Medyo ten minutes kasi to. <laughs> Wait lang. So, ayan na. <clears throat> Napaiksi na natin at ito na nga yung moment na yung anak ko ay nakita niya na si Snow White, diba? So, naglalagay na tayo dito ng mga details at ano nga, mixed to yung details niya. May toys, may fondant, at saka may printed topper. So, ayan, hindi nga mapakali yung anak ko dito, si Athena, talagang mayat maya niyan tinitignan si Snow White. <laughs> Alam niyo, sa totoo lang, yung iba kong Elsa na topper, yung mga ano, Barbie, binigay ko na yun sa kanya. Maya-maya lasog na. <laughs> At tulad nito, yung ayan nga, mayat maya talaga siyang nakabantay. Nung ilalagay ko na si Snow White, ayan, umarangkada na yung ngaw-ngaw. <laughs> Kawawa naman. Pero talaga kapag umu-order na ako, dahil alam ko namang makikita niya na ay dine-extrahan ko na talaga yung mga laruan. Kasi hoda na mapagastos ka yung tubo mo, mapunta sa laruan, okay lang kasi ganun talaga eh. May mga anak tayong maliliit, talagang ma-attract talaga sila sa laruan. Ganun talaga. Bilang nanay talaga, minsan mainis tayo ng laruan nila, kalat-kalat, pero tayo naman bili ng bili. <laughs> Minsan nainis ako, pakalat-kalat yung mga laruan, dami, kahit mga topper ko na nandiyan yung mga candy, pag ginusto niya, binibigay naman natin. Pero syempre, um, in ano, eh, by the situation, syempre hindi naman kailangan lahat ng gusto ng mga anak natin eh sunod sa luho, di ba? Yung kontrolado lang ba? Ganon. So kung tulad nga nito si Snow White, hin-, meron, wala akong extra na to, meron ako Elsa. Yun ang binigay ko sa kanya. Then maya-maya, pagka kinabukasan, wala na. Mukha na bruha yung Elsa. <laughs> Nakakaloka talaga itong anak ko. But anyway, ganun na nga. Ito na nga, malapit na tayong matapos sa ating Snow White Theme Cake. O diba? Soft icing lang siya, then fondant details. Actually, medyo naanuhan nga ako kasi yung ribbon, gusto ko siyang ilab- ilagay sa harap. Eh kaya lang yung nasa inspo ganyan. Madaling araw ko na nga to kasi baka tulog na si Sisi. Sabi ko, ay hingin ko sana yung suggestion niya kung pwede ko bang ilagay yung ribbon kasi sayang naman dahil natabunan. But anyway, ganyan talaga. Sumunod ka na lang. <laughs> Diba? Naayon pa rin naman sa ano eh. Napaganda pa rin naman kasi meron naman tayong ilalagay dun sa harap na printed na Snow White na naka gold frame. Pero printed siya. Then, ayan, linis-linisin lang natin siya ng brush kasi hindi natin siya pwedeng ma-airbrush na paglilinis kasi nga, um, ano siya eh, um, soft icing, baka mamaya pag naanuhan siya ng water ay mag-melt, diba? So talagang binantayan ako ng anak ko at talagang ina-attempt niyang kunin niya kahit nakalagay na. So eto na nga yung ating final look, o, diba? <laughs> Natapos na lang ng kakaganon at hindi ko na napakita ng buo yung paglalagay nitong ibang details. Kasi naman si Ate Ina, alam niyo, yung tipong nagmamadali ka na, antok na antok ka na, tapos sasabayan ka pa ng anak mong gano'n. <laughs> O, diba? Maraming ma- nanay na relate dyan, lalo na yung may mga ganitong toddler na anak na nakabantay, lalo na kapag talagang attract na attract sila sa mga cake topper nyo. Minsan nga pag nagpo-fondant ako, nakapila lagi yan si mama, penging fondant, penging fondant. <laughs> Ganun talaga. I- i- enjoy na lang natin kasi mabilis lang naman sila lumaki. Then, ayun na nga, yung mga ganito talagang uh, attractive naman talaga sa mga bata. Yung mga ganitong mga colorful na ano, na toys, tsaka yung mga fondant. So, ayun lang for today's video. Ito na nga, kinabukasan na nga to. Talagang binalikan pa niya si Snow White paggising niya. <laughs> Talagang nananay, nanatili yata sa panaginip niya yung topper, o diba? Ginojoke ko na siya dyan na sabi ko, bibili na lang kami niya. Kasi yung binigay ko sa kanya, Elsa eh. Pero wala na, lasog-lasog na, o diba? Parang hindi siya nakatulog dyan. So, ayun lang for today's video. Maraming maraming salamat everyone. God bless. Ingat tayo lagi. Thank you so much, Sisi Winnie, for trusting. Happy birthday kay Niana Angela. Bye-bye.